Maaga nga pala akong nagising today. Napag-isipan ko kasing mag-bake ng cake. Kahapon kasi sa birthday ng biyanan ko, wala silang cake. Kaya naman gagawa ko ng cake para sa aking biyanan na nag-birthday kahapon. Simpleng-simple lang naman ang gagawin nating cake. Meron tayo ditong bowl, gagawa tayo ng chocolate cake. Lalagay lang tayo ng harina, cocoa powder, sugar, baking powder, baking soda at saka asin. Halu-haluin lang natin ito. Mix together hanggang sa maghalo-halo lahat ng mga ingredients. Pagkatapos maglalagay tayo ng isang itlog, oil, milk, vanilla essence, pampadagdag ng amoy. Mix lang natin ito. Nakita ko nga pala ang ingredients sa YouTube, of course. Ngayon naman ay maglalagay tayo ng mainit na tubig. Halu-haluin lang natin ito hanggang sa mag-iba na yung texture. At mapapansin nyo talaga lalambot yung butter ng ating chocolate cake. Ito nga pala ang sekreto para sa masarap na chocolate cake. After maghalo-halo, ilalagay na natin sa ating baking tray. Gumamit nga pala ako ng rectangle shape na baking tray. Ito kasing gusto ko na shape. Ilalagay natin sa oven for 20 minutes at while nagluluto yung ating cake, igagawa tayo ng frosting. Meron tayong dark chocolate at saka hot heavy cream. Mainit na mainit at ihalo lang natin ito together para ma-melt yung chocolate. At pagkatapos, wrap muna natin ito at ilalagay natin sa ating fridge. For 1 hour dapat para naman perfect na perfect yung frosting. After 20 minutes, naluto na pala yung ating cake. At ready ready na. Papalamigin muna natin ito for few minutes hanggang sa ma-ready na yung ating frosting. Bihis na nga pala ako kasi pupunta kami sa kabila kong biyanan. So ang dami ko nga palang biyanan. Hiwalay kasi yung papa at saka mama ng aking asawa. Kaya naman apat yung aking in-law. So ready ready na pala lagyan ng frosting yung ating cake. Hinati ko nga pala sa dalawa. Ili-layer ko kasi ito. At ayan, napakasarap talaga ng ating chocolate frosting. At for sure, masarap din yung ating cake. Dadaan lang pala namin yung cake sa biyanan ko, sa bahay nila. Malapit lang kasi dito. Aalis kasi kami, pupunta kami sa kabila kong biyanan. Yung isa ko pang biyanan, ang dami talaga. So wala talaga akong magawa sa buhay, nagbe-bake talaga ako ng iba't ibang mga bagay. Napansin nga pala ng kambal yung cake at alam nyo naman yung mga anak ko, paborito talagang kainin yung chocolate cake. Ayaw nila ng ibang flavor, chocolate talaga ang gusto nilang kainin. So kung naalala nyo, nag-bake ako ng chocolate before sa anniversary namin ni Mister, pero hindi ko nagustuhan yung frosting. Ilalagay ko nga pala ito sa ref for a while para naman sarap talaga, hindi pa kasi kami aalis. Pagkasapit ng alas 10:30, nag-ready na kami at ayan, dinala ko na yung cake.
Oh, cheese cheese. Look at this. Where's this cake?
Pero unfortunately, pagdating namin sa bahay ng aking biyanan, wala siya doon, umalis ata.
Is it?
So dinala na lang namin yung cake sa isa ko pang biyanan. Tinawagan kasi namin at hindi daw sila uuwi hanggang Christmas pa, nagpunta sa beach. So unfortunately, hindi natikman ng aking biyanan ang kanyang happy birthday cake.
Boy.
Pagdating namin sa bahay ng in-law ko, nanood agad ng Christmas movie yung aking mga anak. Si Mister naman ay busy-busy sa pagbabarbecue, magla-lunch kasi kami dito. Nagdala nga pala kami ng chicken wings. Nagready naman yung biyanan ko ng sausages at saka mga iba't ibang foods. So minsan talaga pag wala kami magawa sa buhay, binibisita namin yung aking biyanan. Medyo malayo-layo kasi yung bahay nila kaysa sa isa kong biyanan na kapitbahay ko lang.
<laughs> Babe, it's not hot anymore.
Pagkaluto ng barbecue, kain agad.
You want wings, Sai?
Meron nga pala kami ditong sausage, bread, at saka meron din chicken wings at saka patatas.
Six, no, you're gonna share the wings.
Ito yung lunch nila dito.
Not.
Simpleng-simple lang at bubusog din.
That's enough.
Ayan nga pala yung biyanan ko na lalaki. Tatay ng asawa ko. Sa nagre-ready na pala kaming mag-lunch. Pagkatapos naming mag-lunch, nagbabad yung mga anak ko sa spa pool.
Okay. Wow! Very nice. Okay.
Pagkatapos nilang mag-swimming, nagutom, kinain nila yung cake na niluto ko, binake ko kanina.
Yummy? Yay! Yummy cake?
Can I have another one after?
Mm. Okay.
Thank you. Me too, I want another one after.
You love it? Oh.
I want another one after.
Okay.
Pagkatapos kumain ng cake, ay bumaba kami sa garden. Meron nga palang napakagandang garden.
No running. You're gonna fall over. You're gonna hurt your toe.
Palagi naman talaga kami pumupunta dito. Nakikita nyo na before. Nag-ikot-ikot kami sa garden. Wala nga palang magawa yung mga anak ko. Gusto nilang maglakad-lakad. Ito nga pala yung napakagandang plant. Hydrangea yung tawag. Pag summer talaga, namumulaklak siya ng bonggang-bongga. So nagpaikot-ikot lang kami sa garden. Nagpalakad-lakad lang yung mga anak ko. Nagpa-exercise para naman ma-digest yung kinain nilang napakarami kanina sa lunch.
Wow!
At saka cake na sobrang dami din. Pagkasapit ng alas 3, nag-say goodbye na kami.
Gabriel,
Uuwi na sa bahay. Mag-aasikaso pa kami ng dinner.
downstairs. Go downstairs now.
So ganito yung bisita namin. Lunch-lunch lang. Konting kwentuhan. Pagkatapos drive ulit, pabalik sa bahay. So medyo traffic na nga yung daanan. Ang dami nang bumibiyahe. Paskong Pasko na nga. Pagka-uwi namin ng bahay, napag-isipan namin ni Mister na magluto ng ham.
Wow! <laughs> Wow, big ham.
Ito nga palang napakalaking ham.
So big, you can't even.
Pag Christmas, marami ito sa supermarket, binibenta. Ang alam ko sa Pilipinas, marami ding ham at saka meron ding queso de bola.
Oh, so this New Zealand.
Yan naman talaga yung hinahanda natin sa Noche Buena.
We do.
So ako talaga wala akong masyadong alam sa mga pagkain sa mga Pasko.
Yeah, is that the right way? Yes, yes, this is sure.
Iba kasi yung relihiyon ng pamilya ko before. Nung bata pa ako, New Year lang talagang siniselebrate namin.
Not.
So iluluto nga pala natin yung ham. Ilalagay natin sa oven. At while nagluluto yung ating ham, maggagawa na rin tayo dito ng sauce. Meron nga pala ako ditong pineapple juice, honey, maglalagay din tayo ng asukal. Mix lang natin ito. Ito nga palang tinatawag na pineapple honey ham glaze. Papakuluin lang natin ito. Nagmi-mix nga pala ako. Gumagawa ako ng slurry. Ito nga palang cornstarch mix with tubig. At while naghihintay kami kumulo yung aming sauce, pasayaw-sayaw muna. After few minutes, kumulo na yung ating sauce at imimix lang natin at ilalagay na natin ang ating slurry. Ito yung cornstarch, hinaluan ng tubig. So lutong-luto na nga pala yung ating ham. Ilalagay na natin yung ating glaze. Papahid lang natin ito at ibubudbud lang natin yung sauce or glaze sa ating ham. So tingnan nyo, sobrang sarap. At for sure, uulamin namin ito for few days kasi sobrang laki nga. So ilalagay nga pala natin sa oven, lulutuin natin without the foil. Nakalagay na rin yung glaze. At while naghihintay tayong maluto yung ating ham ng todong-todo, maghihiwa na ako ng tinapay na gagamitin natin sa dinner tonight. Nabili ko nga pala tong tinapay na ito sa supermarket, tinatawag nilang bread roll. After 15 minutes, kinuha na ni Mister. Ayaw niyang ma-overcook yung ating ham kasi luto na naman kasi yan.
Too dry because it won't taste anymore.
Naghiwa nga pala ako ng salad para sa ating sides tonight. Alam nyo naman, meron talagang veggie. Hindi nawawala yan sa ating hapagkainan. Meron din akong kamatis dito, sobrang laki. At of course, cucumber. Ito yung paborito ng mga anak ko. Hindi ito mai-skip sa ating vegetables. Lalagay natin sa bowl, ihalo natin lahat at lalagyan natin ito ng konting asin. Si Mister naman ay maghihiwa na sa ating ham para naman makain natin ito ng todong-todo. Tinikman ko nga pala na sobrang sarap talaga ng ham.
Can I have some tomatoes?
Do you want?
Can I have like that, please? Dad, can I have like that?
Hmm?
But why not putting some?
Do you want to spread butter on yours, Yana?
Yeah. Hey, what more?
Pass me your plate.
Oh.
Let's eat dinner, guys. Our dinner for tonight is... I can't lift it. It's so heavy.
Hamburger.
Bread in here. Yan lang luto. Biggest ham on earth. <laughs> World. So we're going to taste the ham now with the bread. Hamonado, that's what they make that one ham. Vegetarian meal. See. Ham sandwich.
Mommy! Mommy! Can I have some ham?
Very good, Georgia. Eating nicely. Sit down properly, love. Nothing.
Massive ham.
So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!